Apay ngata nga adda dagiti nagduduma a festival nga silselebraran dagiti Pilipino? Iti Pilipinas, saan lang a basta panagsala, pannangan ken ragragsak. Iti tunggal kantahan ken karosa, adda pay ti mas naun-uneg a kayat na sawen ti sao a piyesta. Ammoyo ba a ti fiesta ket paset ti kultura dagiti Pilipino kas panagyaman ken relihioso a selebrasyon? Bahagi ito ng ating pananampalataya, isang tradisyong nag-ugat pa noong panahon ng Kastila. Bawat bayan may kanya-kanyang patron saint at bawat pista ay isang panata ng debosyon. Kas iti Sinulog Festival sadiay Cebu, no sadino para daytoy ken ni Santo Niño. Ti Pahiyas Festival sadiay Lucban para ken ni San Isidro Labrador. Ken ti napintas nga ati-atihan sadiay Aklan. Ken siyempre, mga kabombo, adda garud nga maiparparangarang ken maipanpannakkel met ti Panagbenga Festival iti siudad ti Baguio. Ti Adivay Festival iti probinsia ti Benguet, Lang-ay Festival iti Mountain Province ken dadduma pay. Pero hindi ito tungkol sa relihiyon. Ito rin ay panahon ng pagkakaisa. Muli't muling nagsasama ang mga pamilya, kapitbahay at komunidad, lahat ay handa kahit hindi invited. Sa simpleng handaan o sa engrandeng parada, ang pista ay buhay na kultura ng mga Pilipino. Isang tradisyon ng pananampalataya, pasasalamat at pagmamahalan. Habang nagbabago ang panahon, patuloy nating dalhin ang diwa ng pista hindi lang sa kalye, kundi sa ating puso. Ket sapay koma, mga kabombo, ta adda nga mapagtalinaed latta iti pay laeng kultura iti tunggal fiesta iti pagilian a Pilipinas. Kanayon tay koma a lagipen a napateg iti pay laeng tradisyon ken kultura dagiti ninuno tayo idi un-unana a panawen. Kanayon tay koma a lagipen a ti fiesta ket saan lang a kinaragsak. Agsipud ta daytoy ket panangiselebrar iti
kultura ken tradisyon dagiti Pilipino.
Ket dayta garud ti culture segment tayo ita nga aldaw. Bombo Rose Maribol Langawan, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!